Ayan, mga idol, yung kaninang kawan na tinanggal natin, ayun. Naka isang tambor na tayo o isang timba. At eto pa. Hihilahin pa ni Oshino yan. Ayan o.
Ayan, nagputik na.
<laughs>
Diretso mo na.
Ayan na oh, nagputik na mga idol oh. Ayan oh. Oh, nagputik na. Ah.
Diretso mo na.
Ayan, ang ingay na nila. Naririnig mo na yung tunog nila. Oh, ingay. Meron pa ba, Han?
Oo, kapal pa.
Kapal pa. <laughs> Ayan, tanggalin muna natin, Han.